Ay talaga namang, arit palang tabong aray na andini pa eh. Ko! Talaga naman. Kaya ako yung nagagalit sa mga kasama ko dito sa bahay eh. Hiram ng hiram ng gamit eh, hindi naman marunong magsauli. At sasauli ko nga muna, aray ko. Ay nakakahiya na sa tiyo eh. Tiyo! Tiyo! Edwin! Ako na yata si Edwin din eh.
Yes!
Yan inay! Ay magsasauli ng tabo! Ay si Andeng ay hiram ng hiram, hindi mo sinasauli!
Ha? Hindi akin talaga yan.
Yan! Hindi yun yata, are!
Kumain ka na!
Aw!
Magsasauli tabo.
Hindi yata, are, hay!
Dapat nakain, may videohan din.
Oo.
Dito daw kay Leslie. Makma, kain na!
Ay, talaga naman. Magsasauli lang ng tabo ay mapapakain pa ka eh.
Hindi, kain ka muna!
Magsasauli ako tabo eh.
Kain na! Bilis!
Abay siya, sige, ikaw nakakahiya naman eh. May kain na kayo. For the go. For the go na ito.
Bulsa ka pa ng saging.
Are, sinukmani din sa amin. Aw. Pag may dalawang ka na rin eh. Busaw. Ang pansit. Pampahaba ng buhay. May may ubod pa eh. Titikman ko nga para rin masarap.
May patating.
May kanin pala. Dapat pala nagkanin muna.
Nauna ang
Ari, ano eh.
Ng kanluran.
Ari ay paboritong manok eh. Oh.
Anong pagputo?
Ay ko, may puto pa nga. Kadala ka ube. Ube ang aking paborito. Ay, kain na kayo. <laughs> Takaw, ay kanina ay ano man din pagkakahiya ko. Ay yung pala naman tabong iyon ay hindi sa mga tiyo. Ay doon ko pinakadala-dala. Ah, ah, ay ang hiya ko. Ay, pero masarap yung ano eh, yung ano nga yun? Yung sinukmana eh. Ikaw, pagkakasarap. Tapos yung pansit, ay, ay, sa pagkakaluto. Tapos yung ubod. Ubod, ay, yun ang paborito ko, ubod. May atay pa nga. Ay, talaga pili ko yung atay eh. Tapos yung ano, yung may puto. Yan, gusto ko din yon yung puto. Kahit talaga. Ay, ah, gusto nga kanina ako pabab, ano, magbabalot pa daw at iuwi. Ay, kakoy, ay, naku, wag na, at nakakahiya. At ako naman magsasauli lang ako ng tabo. Ay, pagbabalot pa, eh, wag na. Ako, ayos na kako yun. Ay, ang pagkakahiya ko nga kanina, yung pala naman hindi doon. Ah, ah, ay, talaga namang sa susunod ay hindi na. Hindi na ako magsasauli. <laughs>